Marahil isa ka sa mga taong stress na dahil sa buhol-buhol na traffic dito sa Pinas at sa dami ng sasakyan kahit saan ka lumingon. Pero masarap pa rin dito. Pinas yata to. Dito ka matututo kung paano lumipit mag-drive, yung kahit tingin mo hindi kasya eh, pagkakasyahin mo para lang hindi ka businahan ng mga sasakyang nasa likod mo. Wala eh, Pinas to. Tulad itong Suzuki Alto na parang bite size na donut sa kakitan dahil sa compact at tipid sa gas consumption at sa durability, iba din. Yan. So Alto, meron siyang 3-cylinder. Hindi na siya carb type, naka EFI na siya. Tapos kung mapapansin nyo, no, tunog ano siya, tunog diesel engine. So ang init ng ano niya, no? Init. Sobrang neat nung ano, sobrang neat nung engine bay niya. Tapos ang cute, lahat ang cute. <laughs> Bakit Alto?
Matipid. <chuckles> Matipid, saka compact.
Compact car siya, no?
Oo.
Pwede mo siyang maisingit-singit kung saan.
Oo. Saka wala, bigla lang kasi 'to in-offer ni kuya. Pero bago pa niya i-offer, matagal ko nang sinasabi sa kanya na benta niya sa akin. Eh, nung time na yun ayaw pa niya.
So, yun nung noon pa man ang pinakagusto mo ng sasakyan, yung mga ganyan, K-car, mini cars, mga Alto.
Kaya
Itong Alto, ito talaga yung pinaka-ideal car mo para sa ano, dito sa atin.
oh, hindi, oh, kasi matipid tapos maliit, saka mura. Mura.
Nasa magkano ba to?
Kasi nung nagba-browse ako dati, makakakuha ka niya ng 120, 110, ganyan.
120, magkano ba? Magkano mo nakuha to?
Nakuha ko lang 'to ng 80.
80? Baka may ganun pa sa mga kakilala mo.
<laughs> Wala, nag-isa lang 'to eh.
Di mo ba binebenta to?
Hindi pa. <chuckles> Pag may pambili na akong Suzuki Jimny.
Kailan mo bibenta? <laughs>
<laughs>
Magkano ba ang Jimny? Million yata yun eh.
1 point something pa eh. Kahit second hand, nasa lagpas isang milyon pa yung pinakabagong version.
Pero ito ngayong kotse mo na Alto, kamusta naman ang performance ito sa'yo ngayon?
Okay naman, madadala kahit saan. Ang pinakamalayo ko na drive, Pampanga, pero si Kuya, nadala niya na to ng Baguio, ng Ilocos, ng ilang beses. So, very, walang tirik, very reliable talaga to.
Walang tirik. Yun.
So, maganda pa dito, natutupi yung upuan sa likod. So, pwedeng pang camping.
Natutupi.
Oo.
Pwedeng makita.
Eto,
Medyo hatchback siya, no? O hatchback talaga siya.
oo. Hatchback talaga to.
Wag mo na yan, ano, pakita mo na lang kung ano, paano inaano dyan. Ibababa itong ano.
Ito, nabababa to. Mga upuan.
Ayun.
So, pag nag-camping, ayan o, mahilig kami mag-camping eh. So, may mga camping chairs kami dito.
Ayun, okay ah.
Dala ka lang ng foam, pwede ka na dyan matulog.
Pwede na, nabiyahe mo na to sa mga ilog-ilog, dagat, gano'n.
Di pa, soon.
Tingin mo tatagal, kaya-kaya?
Kaya naman.
<laughs> Ayun,
Mas, yung Lancer nga, mas mababa pa, kinaya na.
kinaya, no?
<laughs>
Okay din, no? May ganung feature pala to. Pero pagka nakaangat, mababa lang yung storage niya sa ano, yung compartment niya. Compact car talaga.
Sa meron pa yung ano, to, gumagana to eh.
Uy, oo nga, no?
LED TV.
JDM to, boy.
So, gumagana yan parehas. Pwede ka manood ng movie.
<laughs>
<laughs> Di nga lang, wala pa nga lang tong ano, Bluetooth. So,
Pero gumagana siya.
oh, CD or USB, flash drive.
Ito din, dito din sa rear bumper. Oh, di ba? Yung appearance niya para sa akin, 90s. Pero pag pumasok ka sa loob, doon na, bago na. Tas sobrang compact. Sobrang ano niya, ang cute niya, pwedeng isingit-singit. Simpleng appearance, check. Matipid, check. Cute na parang ikaw noon nung baby ka pa, check. Pero syempre hindi na ngayon. At syempre, matibay. Sama mo na rin yung cool feature nito na okay pang camping. Para sa may-ari ng otong ito, practical lang. So yun no, ang ito, pag tinignan mo siya sa labas, mukha siyang masikip. Mukha siyang masikip, pero pag pumasok ka na sa loob, legroom namin okay. Wala namang problema sa oh, komportable. Tapos dito sa loob, ay sa likod, yeah. Dito sa loob, huwag ka lang sasagad kasi pag sumagad ka, hindi na talaga magkakaroon ng legroom doon sa harapan.
<coughs> Then, yun. Yung unang labas, base model to, di ba? Base model ng Alto. So, basically, naka-ano talaga siya. Naka, ang tawag dito? Mechanical na window riser. Tapos, isa sa nakaka-ellipse dito, wala talaga siyang RPM. So, paano gagawin mo dito pag ano na? Pag mag-shift ka na, pakiramdaman na lang.
Dito sa KM, ako nagbe-base.
Ah, dito kung
Kapag 20, ano ka na, segunda. Pag 40 plus, tersera.
yun na yung pinaka ano mo. Pinaka gauge mo, no?
Oh.
Wala kang plano maglagay dito ng ano? RPM.
Yung parang ano, bilog na ano.
Ah, yung bilog lang. Lazada Racing.
Paano ikakabit?
Ano lang, may wiring naman dito yun eh. Itong gauge mo na to, ganyan talaga to. Hindi pa na, wala naman binago sila ano dito, di ba?
Accurate. Stock lang to.
Stock lang lahat, all stock. All stock mga idol. So ang galing oh, digital. Well, siyempre 26, 2016, 2012 model, pero base model siya.
2012.
Base model siya ng Alto. So napakalaki nung pagkakaiba nila nung newer model, no. Sa India ano to eh. Sa India sikat na sikat to eh. Sa India ang pinakamaraming ano eh, pinakamaraming review. Pwede ko ihataw to.
Kung pwede dito.
Papagalitan ako ni Papi Ramon. <laughs> Hindi tayo nag ano. Yan. Miss ko yung amoy. Ayan. Tapos sobrang ano, sobrang neat nitong ano niya, nitong dashboard niya. Kalimitan sa mga JDM cars merong ano eh. May center panel na ano, may center panel na nagde-divide sa dalawang nakaupo. Ito wala eh, no?
Wala.
Talagang parang naka scroll lang sa ano, sa running board ng mismo ano, mismong chassis.
Hindi na.
Hindi mo ba nami-miss yung Lancer mo?
Hindi.
<laughs>
<laughs> Bad trip ako dun lagi eh.
Lagi may inaayos ba?
Lagi may inaayos, tas mainit.
Eh, ganun talaga pag luma.
Tapos nakakainis kung naayos sana yung aircon nun, mahirap i-let go eh.
Hindi ba tumino?
Dito mino eh, tas di ko alam kung niloloko ko ng gumagawa o ano.
<laughs> Yan lang.
Salamat, Mix, sa pa-review ng Alto mo. So nakita natin yung kagandahan ng characteristic, yung benefits ng Alto. Fuel economy, napakatipid niya, 24 kilometers per hour, ay per liters.
19 to 20.
19 to 24. Tipid nun. Tapos reliability niya, hindi ka pa naman tinitirik, no? Walang tirik. Tapos durable, syempre sa tagal na rin nasa kanila. Matibay. Diba? So, yon. Salamat ulit.
Thank you.
Babush.
Bye.
Hindi naman kailangan mabilis ang kotse para mabilis ka makapunta sa mga trip mo sa buhay. Ang importante, hindi ka nagpapaiwan. Eh ano naman kung hindi pang racing-racing ang kotse mo, kung hindi naman siya talaga para doon. Ang mahalaga, ini-enjoy nyo pareho ng auto ang isa't isa. Katulad ng Suzuki Alto, hindi man ganun kalakas, hindi man ganun kabilis, pero dadalhin ka kung saan mo man gustuhin.